Yan ang pulutan na masarap.
Ay, walang pulutan.
Ay, pata!
<laughs>
Tagal na, tagal na kwento.
Lutoy mo yung ano.
Ano yung huli, oh?
Huli.
Wala ka dipot.
Ihawin.
Ang ulam lang yan.
Di pa ba tayo uwi?
Uwi tayo.
Tayo umuwi.
Pizza na. Ano ba?
Kor, ha?
Wala na eh.
Ah, wala na naman si Kur eh.
Ah, ay, good yun.
Bakit?
Nangangayaw na, nakaka...
Ang hirap sa inyo eh pagka ano eh.
Nangangayaw na.
Musik.
Ay, ga- ay, ganyan naman si Baysok.
Ano
Bakit? Eh, eh kayo ang wala dito sa harapan eh.
Eh, tapos lang, ipikot. Ano, ano.
Oh.
Ganyan talaga si Baysok pag wala nang pulutan, ayaw na
Ah.
Oo, oh, sarili mo.
yan.
Yan ang sinasabi ko sa inyo. Ako nandito pa ako sa harap kayo kung saan saan kayo.
Ay, nangunguha ako ng kuhol.
Sarili, sarili mo dyan.
Tubig pare.
Ah. Ihawin kaya natin to para may pulutan.
Oo. Kaya na yan. Ubusin na to.
Papoy kapeng.
Wala stick na yan. Ay, lasing na to kasi wala pulutan.
Ay, yaman yan. Eh, ano.
Ano ba naman yan?
Bahala, mahina talaga yan.
Ay, wala kasi pulutan eh. Kaya wala sige sa pulutan.
Kaya nga.
Ay, gusto bangos eh.
Hmm. Lucy. Ayos.
Nasaan na si tropa?
Ano na, iba't na.
Nun.
Tagay mo pare!
Ah!
May huli, may huli. Yun.
Ito, ito na, Kor.
Hoy, dalag!
Saan? Dalag oh.
Yun oh.
Hmm.
Dalag.
Ito.
Ito. Dalag mga idol, pulutan. Yan ang pulutan na masarap.
Da.
Ito, ihaw na nga ito.
Sige.
Para hindi malasing si Bay.
Yeah, kaya pa si Belsing.
Ha? Ikot, ikot.
Mamaya na.
Sa ako, sa'yo kami sa isip ko.
Wala pang papoy ay.
Hindi kasi nagpaapoy si Tuping kanina eh.
Wala nga, wala lighter, naghanap ko lighter.
Oh.
Ah, iyak. Wala. Hmm. Na. Wala, naku, nahil na.
Ha?
Saan, saan ang lighter mo, Kap?
Huli.
Ako magpapapoy. Wala kayo. Ito. Pero ma lighter.
Ano?
Ah.
Ako magpapapoy.
Ano ito? Kaya, sige, galingan.
Ah,
Doon sa plastic.
Ito.
sabaw-sabaw.
Peng.
Puro sabaw-sabaw talaga kayo.
Peng. Ano natin?
Wala
Sabaw-sabaw.
Ay, ito, plastic ko.
talaga kayo. Ta.
Lagay na!
Tara na!
Mamumulutan na lang tayo. Mamumulutan na lang tayo.
Uulan na eh.
Papapoy na lang. Ayaw nyo pa.
Ah. At, lilisin ko to. No? May ano pa, puyo.
Uyo.
Ako magpapapoy.
Sige, kuya.
Bilisan mo.
Oo.
Ganda lang.
Sayang pala ano eh.
Nasa siya, no? Umalis na. Besok. Saan?
Ha?
Wala.
Nagpapapoy pa.
Papoy, ayun mo. Imbuang.
Saan?
Ayo. Yaya.
Ay, sus, wala stick yan.
Ay, wala stick na yan.
Ayos. Ano gagawin dyan?
Huy!
Ano gagawin dyan?
Wala, tulog na. Pag ano ano natin?
Ano gawin?
Eh, ano natin dyan oh, para magising.
Ano? Ay, mula sa niyan.
Dun oh.
Tara.
Ay, naku, eh, nakapapabot ako sa tulog pala.
Tanghali.
Nakatapa ka.
Ito,
Kaya nga.
Walang yan.
Takatakin natin dito. Mataas masyado.
Sige, atake.
Yan. Yan.
Diba?
Yan. Ito lang, ito pa. Ay. Dito na! Dito na. Pwede na yan.
Wala tulog na tulog.
Ayaw na, ayaw na.
Sige, sige. Dito, dito, dito pa.
Oh. Sige. Di pa. Patulog-tulog ka.
Ay, diyan ka ngayon. Oh!
Ah!
Ah, tulog, tulog. Ano?
Ay, ka na.
Patulog-tulog ka eh.
Puta, wala naman kayo sa ayos, pre.
Walasan!
Ha? Sabi mo magpapapoy ka.
Wala.
Wala stick ka.
Wala kayo sa ayos, natutulog yung tao eh.
Wala pa po eh.
Wala kayo talaga sa ayos na kasama.
Hindi pa kasi ubos yung iniinom natin.
Kaya nga.
Sabi magpapapoy ka lang!
Magpapapoy nga ako.
Oh, ba't natulog ka?
Magpapahinga lang ako eh.
Tulog ka eh.
Papahinga anong oras na eh, magpapapoy pa.
Sa ayos.
Iya.
Kit.
Akit na!
Sumama ako sa ugat.
Ha?
Sumama ako sa ugat.
Tara!
Ano?
Ayos kayo.
Wala mo ito.